So wala nga hong pagbabago sa negosasyon ng Golden State Warriors at ni Kuminga. Wala pa rin pong traksyon ayon mismo yan kay Anthony Slater, ang kanilang N B A insider. Sa ngayon daw, ang klima sa pagitan ng Golden State Warriors at sa kampo ni Kuminga ay maginaw, walang masyadong gumagalaw. Sa ngayon nga ay planong makipagpulong ni Kuminga sa ibang team sa Las Vegas patungkol sa kanyang sitwasyon, patungkol sa kanyang kontrata. Mapahanggang sa ngayon nga ay wala pang ginagawang move ang Golden State Warriors, wala pa silang pinapapirmang free agent. Kahit na positibo naman daw si Al Horford na pipirma, pero so far wala pang balitang lumalabas para kumpirmahin iyon. Somehow wala nang Kevon Looney, samantalang si Gary Payton malabo pang makabalik. Sa ngayon wala pa silang pinapapirma, marami-rami po ang bakante ngayon sa kanilang kupunan. Kumamada naman ng ten points itong si Bronny James para sa kanilang laban sa Summer League. ten points, three out of seven sa kanyang forty-three percent na field goal percentage. May dalawang rebounds pa yan sa loob ng eleven minutes. Hindi na masama pero marami ang nagtatanong kung bakit nga ba eleven minutes lamang ang exposure nitong si Bronny James. Napaka-obvious po na binibigyan ng priority ng Lakers ang ibang teammates niya na yung mga undrafted, yung mga inimbita para magpakitang gilas, considering na itong si Bronny James ay pasok naman sa standard contract ng Los Angeles Lakers. Kaya definitely hindi na po kinakailangan ni Bronny James na magpakitang gilas para mapasama sa official roster. Sa ngayon, ang Summer League ay para sa mga undrafted, sa mga inimbitahan para makita ang kanilang tunay na kakayahan. So far, all goods na po ang kanyang naipakita at ating abangan kung ano nga ba ang ibibigay po na trabaho ng Lakers sa kanya sa season na ito. Sa ating huling balita naman, nilinaw mismo ni Chris Paul na ito na ang kanyang magiging panghuling season. Ito po itatawaging farewell season niya. Maglalaro pa siya pero isang taon na lang lamang. Sa ngayon, ang pinakamalapit na team para mapapirma itong si Chris Paul ay ang Milwaukee Bucks, considering na wala na nga si Damian Lillard. Ngunit magiging red flag dito para sa Milwaukee Bucks kung sila'y papayag ba na magkaroon ng uh, isang taong gwardya lamang, hindi long term. Susugal ba sila kay Chris Paul sa loob lamang ng isang taon? Yan sa ngayon mga idol ang siguradong magpapaisip sa ibang mga kupunan, maski man sa Milwaukee Bucks kung kanilang pagbibigyan itong si Chris Paul. Despite na nais pa niyang maging starter, kapag siya'y kinuha na, magiging uh, malaking pressure po ito para sa mga team kung kanilang pagbibigyan itong kondisyon ni Chris Paul para makuha siya. Sad to say ay mapapabilang po itong si Chris Paul sa mga veteranong hindi po nagkampiyon sa liga despite na magaling naman sila.